Lumingon si Ellison kay Lauren at tinanong kung nakikita niya ang babaeng iyon.
Between that woman
At pagkatapos ay humihiling na marinig ang pinag-uusap ng babaeng iyon at ng lalaking iyon.
she'll give her two whole.
Ngunit tinanong siya ni Lauren kung bibigyan niya siya ng steak, kung gagawin niya ito. At sinabi niyang bibigyan niya siya ng dalawang buong steak. At pumayag si Lauren.
She starts and hears
Sinimulan niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan at narinig ang tungkol sa usapan ni Rain, tinanong ang lalaking nakaupo sa tabi niya tungkol sa pagsasabi sa kanyang asawa ng lahat.
as it is beginning to
At ang kinalabasan nitong lalaking may puting buhok ay pinangalan ng lalaki.
anymore.
Ikinwento ni Rain kung paano nagsimulang maghinala sa kanila ang kanyang asawa dahil nalulungkot siya na nawala ng gana na pumasok sa kanilang butcher shop. Nagsimulang mag-isip ang lalaki at sinabing hindi siya makakapasok ng ganito dahil kapag malaman ni Noel ang tungkol sa kanyang tulong sa kanya, lalo pa siyang etatrato ng masama. Matapos marinig ang lahat ng mga salitang ito, nagulat si Lauren at sa tingin niya ay hindi ito mukhang isang business meeting.
Then jumps off the roof,
Pagkatapos ay tumalon siya mula sa bubong dahil hindi na niya kailangan pang malaman. At pagkatapos ay sinabihan din si Lauren na umuwi na siya.
listening
Habang si Ellison na nakikinig kay Rain sinabing ginawa nila ito upang iligtas ang kanilang kasal, ngunit pagkatapos ay lumapit siya at nagtanong kung kaya niyang makatulong.
appearance really surprised
At ang kanyang hitsura ay talagang ikinagulat ni Rain at ng tao. Sinabi niya na si Noel ay may maraming hinala. Alam niyang palihim silang nagkikita. Habang sa restaurant ni Ellison, si Noel ay lupaypay dahil marami na siyang nainom.
table as he is
Bigla niyang napansin ang lalaki at ang kanyang asawang si Rain na naglalakad sa pintuan.
door. Man
Malungkot na tiningnan ng lalaki ang kaibigan at sinabing matagal na silang hindi nagkita.
Noel gets up
Bumangon si Noel mula sa mesa, malinaw na galit na galit at sinabi na ang lalaki at si Rain ay matagal nang nagkikita.
angry everything to Noel
Ngunit sinusubukan ni Rain na ipaliwanag ang lahat kay Noel na mali ang iniisip niya.
is.
Nakapikit ito.
Noel
Galit na galit ang kanyang kamao na naniniwala sa pagtataksil na ito. Pinaikit ng kanyang kaibigang lalaki ang kanyang mga mata, inaasahan ang isang suntok mula kay Noel, ngunit isang harang ang lumitaw sa kanyang harapan, na nagligtas sa kanya mula sa suntok ni Noel.
from Noel saving him, surprised that he
Nagulat si Matt sa biglang pagharang at nagulat din si Ray na ito pala ay isang magic na harang.
then El shows up as well.
Pagkatapos ay nagpapakita rin si Ellison, nagtatanong sa lalaki kung mas mabuti bang ayusin ang mga bagay-bagay.
He walks into the restaurant
Pumasok siya sa restaurant at hinawakan ang pagkain at sinabi rin na hindi malulutas ng agresyon ang anuman.
say that Matt let
Kung tutuusin, sasabihin na lang nila ang katotohanan na nagpahiram si Matt kay Noel ng puhunan para magbukas ng butcher shop.
make Noel freeze.
At ang mga salitang iyon ay agad na nagpatigil kay Noel sa lugar. Tumalikod si Noel at hiniling sa kanya na ulitin ang kanyang sinabi, ngunit sinabi lang niya sa kanila na maupo sa mesa at mag-usap.
Tells for everyone
Habang naghahanda siya ng pagkain para sa bawat isa, inihanda niya ang lahat upang lutuin.
all day. Restorative
Dahil buong araw na umiinom si Noel, kaya gusto niyang gawing itong sopas para sa kanyang panunaw, at dahil dala ni Rain ang espesyal na karneng belan, maaari tayong gumawa ng shabu-shabu, isang ulam ng manipis na hiniwang karne at mga gulay na inihahain kasama ng sarsa. Gusto niyang maghanda ng ilang sausawan, pero ang pangunahin ay toyo at kapag handa na ang sabaw ay kailangang banlawan ang bagoong at ilagay sa kaldero at nang matapos ang paghahanda ay handa na ang shabu-shabu. At kasabay nito oras na umaasa siyang naalis na nila ang kanilang hindi pagkakaunawaan.
A little while later,
Ilang sandali pa ay hindi makapaniwala si Noel sa sinabi ng asawa.
Rain sighed
Na pinahiram ng lalaking iyon si Rain, at mali ang panlilinlang na inaakala niya, wala na siyang pera at ibinigay ng lalaki ang karamihan sa kanyang naipon.
no money, most of his Rain began to see
At kung masigurong matatag na ang kita ng tindahan ng butcher, ay nagsimulang makipagkita ang lalaki kay Rain upang bayaran ang utang.
happened realizes it was a
Hindi maintindihan ni Noel kung paano ito nangyari. Pagkatapos ng lahat, ang pera ay ibinigay pagkatapos na malaman na mali ang panloloko at pagkatapos ay napagtanto na ito ay isang kasinungalingan.
lie. Man
Tinanong ng lalaki si Noel kung kukunin niya ang pera.
truth
Kung sinabi niya ang totoo at pagkatapos ay humingi ng paumanhin sa hindi pagpunta doon upang batiin siya sa pagbubukas ng tindahan.
revealed he would
Wala na lang siyang choice kung mabubunyag man ang katotohanan, magiging manloloko siya. Pero hindi namalayan ng lalaki na nahihirapan na pala si Noel. Ngayon na isang bigong Noel, ang nagtanong sa lalaki tungkol sa kung wala siyang plano pagkatapos ng kanyang pagbibitiw.
man about whether
Oh, at paano siya mamimigay ng napakaraming pera?
oh
Pagputol ni El, dahilan para mapatitig ang dalawa sa kanya. At sabi ni Ellison na ang mga gulay ay matagal maluto.
which caused says that long
Kaya medyo pa. Anyway, sinimulan nilang suriin ang ulam.
anyway they
At ang lalaki ay nagulat na ang karne ay napakanipis.
meet
Sinabi niya sa kanila na ito ay bowler ren meat, mula sa Noel's shop, at kusa niyang hiniwa ito ng manipis dahil ito ay inihahain lamang na may kasamang sopas.
Loren up and one to try.
Pagkatapos ay hinihiling niya sa bawat isa na subukan ang kanyang ulam.
Everyone portal
Bawat isang ay nagbubuhos ng isang bahagi ng pagkain sa kanilang mga tasa, at ang tao ay namangha sa kung gaano ito kasarap.
he holds
Inilabas niya ang pagkain upang tikman para matikman niya at kapag natikman ito, may gumising sa kanya.
him
Isang alaala na sasabihin sa atin ng lalaki.
to tell us
Sinasabi ng lalaki na isinakripisyo ni Noel ang kanyang sarili para iligtas siya.
that day very
At naaalala niya ang araw na yon.
visions
Naubusan na sila ng baon at masyadong mahaba ang laban, at ang natitira na lang nilang makakain ay isang mesibo at hindi masarap na sabaw.
that's
Doon nahuli ng lalaki ang baboy ramo, pero isa lang ang nasalo niya, at agad siyang elinatag sa sahig sa sahig.
one lap,
Ang sopas na ginawa nila ay blend at ang karne ay matigas, ngunit ito ay kamangha-mangha pa rin.
but it was
Si Noel, na halos hindi napigilan ang sarili, ay nagpapatunay sa mga salita ng lalaki.
man says
At saka sabi ng lalaki, kung tinanong mo ako kung bakit kita tinulungan sa kabila ng mga plano ko.
but it turns
Ngunit lumalabas na ang lalaki ay walang anumang plano.
the only thing
Pagkatapos ng lahat, ang tanging bagay na nais niyang gawin ay tumulong kay Noel.
Nang marinig ang mga salitang ito na walang kabuluhan, hindi napigilan, ang kanyang mga luha ay nagsimulang umiyak at humingi ng tawad.
Back his warms the soul.
At sorry talaga, ngunit ang ulam na ito ay talagang nagpapainit sa kaluluwa. Maya-maya, nagising si Lauren at galit na galit na hindi pa siya pinapakain.
A little out yet, and you have
At umaasang kailangang tuparin ang iyong mga pangako sa dragon.
eaten yet.
Bumantong hininga siya at sinabing hindi pa ito kumakain at gagawa siya ng steak para sa kanya.
Agreement, she demands.
Pero naninindigan pa rin si Lauren dahil gabi na. At base sa kanilang kasunduan, humihingi agad siya ng pagkain.
He is called around
Ngunit sa sandaling iyon, tinawag siya ng lalaki. Lumingon siya at tinanong siya kung nagustuhan niya ang pagkain.
as it
Sumagot si Matt na ito ay kahanga-hanga.
instructed
Ngunit dumating siya upang magtanong sa kanya ng isang bagay.
to celebrate
Sa lumalabas, siya at ang kanyang squad ay inutusan kamakailan na e-escort ang isang medyo mataas na ranggo na tao, at lahat sila ay gustong magdiwang sa isang hapunan bago sila umalis. Kaya nagtatanong ang lalaki kung ang hapunan ay maaaring idaos sa restaurant na ito.
left.
Pumikit siya dahil kailangan niyang maghanda ng hapunan para sa buong pangkat.
Is going to have to make
Nag-iba ang eksena at nakita namin siyang may sinusundan sa kakahuyan.
after someone in the
At mukhang hindi siya masyadong nagtatagumpay. Habang lumalabas, sa lahat ng oras na ito, sinusubukan niyang mahuli ang isang lokal na manok, na tinatawag na full length.
all to local it is considered highly prized
Dito ito ay itinuturing na isang napakabihirang ibon at lubos na pinahahalagahan.
forest as he is,
Sa sandaling nakita niya sa kanyang mga mata ang manok na ito, naisip niyang sunugin na lang ang kagubatan na ito dahil pagod na pagod na siya sa paghabol sa tinataguan ng manok na ito.
but unfortunately
Ngunit sa kasamaang palad, pinili niya ang karne ng ibong ito para sa celebratory dinner na sinasabi ng lalaking iyon.
asks, so you blank that if such
Medyo maaga, tanong ni Crescent. Kaya gusto mong malaman ang tungkol sa Palenco at pagkatapos ay sasabihin na kung may ganoong ibon, ang taong nakahuli nito ay maaaring maligo sa gintong.
L gets upset
Upset si Ellison dahil ang tindahan ng karne ni Noel ay walang ganoong karne.
he was told they get
At pagkatapos ay may pagtatampo na tingin, sinabi niya na sinabihan siya na kumuha sila ng anumang karne para sa kanya.
where,
Kaya tinanong niya si Noel kung saan napunta ang kanyang kumpiyansa. At dahil sa mga salita niya, galit si May Crest Senador, kaya tinawag niya ito ng kaunti.
but L that the lemon
Ngunit pagkatapos ay nagpasya siyang sabihin kay El na ang Palenco ay nakita kamakailan sa kagubatan ng Lemon. At kaya naman pumunta si El sa kakahuyan para kunin ang manok.
he's kind of a ninth
But still, napakahirap para sa kanya na mahuli ito, kahit na siya ay 9th rankang Archmage.
Lurin looks at the
Desperado pa rin siya, kaya nakiusap siya kay Lauren na harapin ang manok.
place.
Tumingin si Lauren sa manok at sumang-ayon, ngunit bilang kapalit, hiniling sa kanya na maghugas ng pinggan na kanyang gawain. Nang walang ibang pagpipilian, sumasang-ayon siya. Samantala, naglalabas si Lauren ng nakakatakot at madilim na kulay ube na aura.
Aura that
Malinaw na natakot ang manok at pagkatapos ay nangakit sa mga gamit. Natakot ang Folenka at nahimitay lang pagkatapos. Ipinagyayabang din ni Lauren ang kanyang kapangyarihan, na sinasabi na si Ellison ay hihimatayin din, kung hindi siya na-absorb ang puso ng dragon. Pero ang interesado lang siya ngayon ay ang matamis na manok na gagawin niya para sa hapunan at pagkatapos ay sasabihin na ito ay wala sa kanya. Dahil kaya niyang sumipsip ng 15 Dragon Hearts na ganoon. Habang nasa restaurant, si Lauren ay humigop ng isang lata ng beer. Masaya na ito ang kailangan niya pagkatapos ng isang magandang araw na trabaho. Pero si Ellison, habang hinihiwa ang manok, sabi ni Lauren nakatingin lang sa gilid, nang aakit at naiinis, na sinasabing hindi madali dahil nag-aapoy ang kanyang mga mata sa puntong ito. Sabi niya, okay. At pagkatapos ay hiniling sa kanya na huwag uminom ng masyadong maraming beer. Dahil kailangan nilang mag-iwan ng ilan para sa mga bisita. Inilalagay niya ang karne ng palingka sa isang malalim na mangkok at pagkatapos ay nagbuhos ng gatas dito. Dahil ang ulam na ito ay perpektong ipares sa beer. Nang gabi ring iyon, nagtipon na ang mga bisita at marami sila. May magiliw na kapaligiran sa paligid at may nagsasabi pa nga na maaaring hindi ito mabuti. Dahil hindi siya nagtitiwala sa lalaki, ngunit sinabi ng napakabatang kasama ng lalaki na nagngangalang Milton. Naniniwala siya sa lalaki at sa lahat ng sinasabi niya, at sigurado siyang magiging masarap ito. Tinatawanan siya ng kalbong lalaki na makakabuti rin sa kanya ang pagkain, kung sasabihin ng lalaki, pero ayaw ng dalaga ano? Ang sabi ng kalbo tungkol sa kanya, sinabihan sila ng lalaki na huminto. At mag-uusap sila pagkatapos dumating ang pagkain. Lumapit si El sa mesa dala ang chicken palenco at hiniling ng lalaki na patawarin sila sa paggawa ng ganoong kalaking kaguluhan. Pero okay lang daw dahil holiday man ito saka ipinakilala si Milline, na ang sabi ay marami na siyang narinig tungkol sa mga restaurant ni Ellison mula nang labis itong pinupuri ng tao. Ngumiti siya at inihain ang pagkain, at sinabing matutuwa siya kung matutuwa ang mga bisita sa pagkain, kapag nakita niya ang pritong binti mula sa ibang tao sa mundo, at lalo na si Milton, ay kinikilig sa itsura nito. Ipinaalam ni El sa kanila na ito ay karne ng pelengka at hindi makapaniwala si Milton na nahuli niya ang napakaalamat na nilalang na kahit na ang mga purong taga dun ay hindi mahuli. Ngunit para sa kanya sila ay walang alam, dahil alam nating lahat na nahuli ni Lauren ang manok na ito. Kaya naman kinabahan si El sa kausap nito at saka sinabihan silang kumain na bago lumamig. Sinimulan ng lahat na tikman ito at lahat sila ay nasasabik kung gaano ito kasarap kaya nilulo ni Miltime ang butas ng manok sa kanyang bibig at ang kalbo na lalaki ay humiling kay Mil ng oras na mag-iwan ng kaunti para sa kanya. Habang siya ay pupunta upang ihain ang iba pang mga mesa. Maya-maya, nakasuot na, pumunta si El sa kusina at sa Lauren para tulungan siya. Dahil napakaraming tao sa kwarto, pero hindi namalayan ni Lauren kung kausap ba talaga siya ni El ang dragon na nakahuli sa maalamat na nilalang na iyon na kahit na ang pinakamay karanasang mangangaso ay hindi mahuli.
Pagkatapos ay napagtanto ni El na narinig ni Lauren ang kanilang pag-uusap at sinabi sa kanya na kung ayaw niyang gawin ito, wala siyang kailangang gawin kundi sabihin sa kanya na huwag kalimutan na pagkatapos ng digmaan, nagpasya silang magbukas ng isang restaurant ng magkasama. At sila rin ay nanumpa sa isa't isa na sila ay magtutulungan. Ngunit tila napakabilis ng pagbabago ng mga tao, at naaalala niya ang mga panahong iyon na may bahagyang kalungkutan at naiwan siyang walang pagpipilian. Hiniling niya kay Lauren na pumunta at gawin ang gusto niya, dahil kaya naman niya ito mag-isa. Ngunit sa puntong ito, mabilis na nagbago ang isip ni Lauren at pumayag na tulungan siya dahil siguradong magiging masaya ang paglilingkod sa mga bisita. At ito pala ang plano niya para magising ang konsensya ni Lauren at magsimulang tulungan ang lahat ng tao sa restaurant na umiinom ng beer at kumakain ng manok, at si Lauren naman ay isang waitress na naghahain ng pagkain ng bawat isa, at nang matapos ang handaan. Walang lakas na bumagsak si Lauren sa mesa at gusto na lang matulog. Ngunit pumasok si El na may dalang mga tarong beer at masarap na manok. Kaya't bumangon si Lauren upang tamasahin ang masasarap na pagkain at naisip na ang karne na ito ay kahanga-hanga, na nagpapasaya sa kanya. Pero hindi niya maintindihan kung bakit nilinis ni Lauren ang restaurant. Kahit hindi naman niya ito hiniling sa kanya. Ipinapatong ni Lauren ang kanyang ulo sa balikat niya at tumingala sa bintana at sinabi sa kanya na ito ang restaurant namin. Napakainit ng kapaligiran noong mga sandaling iyon na tila walang nakakasira sa kanila. Samantala pakiramdam ni Lauren na may papalapit sa restaurant kaya nagtago siya sa likod ni Ellison. At nang magsimulang bumukas ang pinto, tumingin siya sa paligid at nakilala ang tao. At sa titig nila ni Lauren, ang taong ito ay napakapamilyar sa kanila at hindi sa mabuting paraan. Sa nangyari, ito ay isang itim na Dragon Elder, na laban sa mga tao. Sinasabi ang kanyang pangalan kay El, na Medidana, nagtatanong kung ano ang nagdala sa kanya dito. Habang sa puntong ito, si Lauren ay nagtatago sa likod niya at ang dragon ay nagtataka kung si El at ang dragon ay nasa loob ng barong-barong na ito. Malinaw na ayaw ni Lauren sa matanda. Tinatanong niya kung ano ang gusto niya. Dumating ka ba para kay Lauren? Kung tutuusin si Lauren, sa pagkakaalam niya ay walang masama na kasama niya si Lauren. Ngunit galit na tumingin si Metadana kay El at sinabing matalas ang dila nito gaya ng dati, ngunit sumasang-ayon pa rin sa opinyon ni El, na pumunta siya para kay Lauren. At nagngangalit ang kanyang ngipin at sinabing bakit siya nakastay dito. Anong gagawin mo? Kung tutuusin, minsan mo na akong iniwan, ngunit sinabi ng matanda kay Lauren na hindi siya nito iniwan. Huli na siya, nang sasabihin niya sa kanya na ang kanyang ina ay nakagawa ng isang kakilakilabot na kasalanan. Naputol ang pagtatanong ni El sa kanya kung naaalala niya ang pangako nila.
Dahil sa pagkakaalam niya, hindi nagkakagulo ang mga dragon.
This old man
Sa ganoong bagay, sinasabi ng matandang ito na nandito lang siya para pag-usapan ang pangakong iyon.
they did trust Lurin
Ipinagkatiwala nga nila si Luren kay El para alagaan siya.
first
Ngunit may isa pang pangako na unang ginawa.
out and
Ngunit hindi maintindihan ni El kung tungkol saan ito.
the age
At pagkatapos ay ipinaliwanag ng matanda na sa itim na Dragon Clan, ang edad na 800 ay itinuturing na threshold ng adulthood.
without the sacred land.
Ngunit ang isang dragon na walang pugad ay nagiging parangal sa edad na 800 at napupunta sa mga sagradong lupain.
When Lurin turns
At dahil si Lauren ay tumira sa lungga ng kanyang ina, na nawasak, ang matandang may masamang ngiti, ay nagsabi na sa susunod na taon kapag si Lauren ay 800, kailangan niyang pumunta sa mga sagradong lupain. Kung tutuusin, iyon ang mga patakaran ng angkan at walang sino man ang pinapayagang lumabag sa kanila.
after all, then
Ang paglabag sa mga patakaran ay magsisimula ng digmaan. Tapos ay giniit ni Ellison at sinabi, ano ang big deal doon?
deal because he
Natulala ang matanda, dahil hindi niya inaasahan ang ganoong katapangan mula kay El, na napuno ng nakakatakot na aura ang lugar.
terrifying and asks
Ngunit nanindigan si El, at nagtanong, mayroon ba akong pagpipilian at si Lauren ay tinawag siya.
Lurin him of the black
Malinaw na nagpapahiwatig na hindi niya dapat ipahayag ang kanyang sarili ng ganoon sa harap ng itim na dragon? At ang mga salitang ito ay agad na ikinagalit ng matandang ito na gumagawa sa kanya.
razor sharp teeth aura, tell him
Ipakita ang matalas niyang ngipin. At pagkatapos ay sa isang nakakatakot na aura, sabihin sa kanya na kahit na naubos mo ang puso ng isang Panginoon, ikaw ay masyadong walang pakialam.
pertinent
Napagtanto ni Lura na may maaring mangyari ngayon, kaya sinabi niya kay El na ayos lang siya.
as it is war.
At dahil ito ay, ang digmaan ay hindi isang opsyon. Ngunit sa hitsura ng kanyang mukha, hindi niya alam kung ano ang maaaring maging digmaan dahil ang tinutukoy niya ay ang pugad ng dragon.
Look on his face, discouraging for Lurin.
And it's discouraging for Luren, at ang matanda ay nagsabi na kakailanganin nila ang isang taon.
Says they have start right now.
Kaya bakit hindi magtayo ng pugad sa oras na yon? At maaari na silang magsimula ngayon. Kaya tinanong niya ang matanda kung kaya nilang gawin yon.
The old man
Ang matanda na hindi alam kung paano mag-react, sumang-ayon, at pagkatapos ay umalis sa portal, na nagsasabing magkikita sila sa loob ng isang taon.
then it
Pagkatapos ay lumabas na ang pugad ng dragon ay yungib kung saan nakatira ang mga dragon. Dapat itong magkaroon ng napakagandang interior at nakasisilaw na kayamanan dahil ito ang simbolo ng pugad ng dragon.
herb interior
Ngunit nangangailangan ng maraming oras at mapagkukunan upang makabuo ng gayong layer.
time and resources
Ilang sandali pa ay pumila na ang mga tao sa labas ng restaurant ni Ellison.
restaurant
Ang mga tao ay patuloy na humihingi ng pagkain, ngunit napakarami sa kanila.
had Lurin counted.
At si El, kasama ni Lauren, ang lumabas, may mga chismis na naghahain ng Paul & Co ang kanyang restaurant kaya naman sila nagsiksikan.
There were rumors a limited edition dish,
At kahit na sinabi niyang limited edition dish ang Paul & Co, ay hindi na siya pinakinggan at nagsimula na silang mag-order, pero hindi na niya kinaya.
but he
Kaya kailangan niyang gumawa ng paraan para mabawasan ang pagdagsa ng mga bisita.
flux
Nagbabago ang eksena kung saan nakikita natin si Null. Nakatingin sa ilang Paul Enka na nakaupo sa mga puno. Nagtataka, ano ang mga ito? Kahit sinasabi niyang Paul Enko sila, pero hindi maintindihan ni Null kung bakit. At pagkatapos ay sinabi niyang bibigyan niya siya ng mga Paul Enko na ito at si Null lang ang maaaring magkaroon ng nag-iisang tindahan na nagbebenta ng ganoong high-end na karne. Ngunit hindi maintindihan ni Null kung paano sila huhulihin ni El, dahil kahit ang pinakamahuhusay na mangangaso sa Greek ay hindi ito magagawa. Ngunit sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala tungkol dito at nagtanong, hindi mo ba narinig na ang tropa ng lalaki ay nakatikim ng karne ng Paul Enka sa aking restaurant at pagkatapos ay gagawa tayo ng half deal? Si El ay magbibigay ng karne ng libre. So si Null kay Null ang proseso. Ngunit hindi ba yon magmamalabis, tanong niya, since siya mismo ang huhuli? Nagpasya na hulihin sila at dalhin sa kanya kaya hindi niya maintindihan kung bakit ang buong kalahati. Pero sabi ng Ellison na patas lang at hindi naman sila kikita ng malaki. Para magamit nila ang pagkakataong ito para magbenta ng ibang karne at pagkatapos ay hilingin ni Null na bilhan ang kanyang asawang si Rain ng bagong damit. Ngunit ang mga salitang ito ay nagpapawalang bisa, nagagalit. Ngunit sa huli, sumasang-ayon sila sa mga tuntuning ito. Sinabi ni Null na madalas na nagbabago ang Palenko ng kanilang tirahan. Kaya gumagamit siya ng barrier magic para gumawa ng malaking simboryo para mahuli nila ang Palenko. Nakita ni Null ang barrier, at humanga sa laki nito. Ngunit hindi madali para sa isang bagong dating na bumuo ng ganito kalaki, kaya hindi nakakagulat kung sino siya. Ngunit ang sabi lang niya ay isa siyang chef na nagretiro katulad ni Null. Kaya umaasa siyang mananatiling lihim ang kanyang mahiwagang kapangyarihan. Sa susunod na araw, ang ibang plano ay ganap na naisakatuparan. Tamang-tama na walang bisita. At si Lauren ay masaya tungkol dito. Tumingin si Lauren sa kanya at tinanong siya kung talagang napakasaya niya na wala silang bisita. Ngayon ay nagbago na ang kapaligiran at parang napagtanto niyang may ginawa siyang katangahan dahil umaasa siyang magkaroon ng kahit isang pares ng mga bisita. Ngunit ngayon ay mayroon silang oras upang magtayo ng isang lungga, na labis na ikinatuwa ni Lauren sa pagtatanong kung sila ay magsasama-sama. Kapag itinayo nila ang pugad, at ipinaalam niya sa kanya na dito siya mananatili. Pero ayaw ni Lauren ang ganyan. Kaya sinabi niya na magsisimula siya ng isang digmaan sa mga dragon dahil ayaw niyang wala siya. Ngunit sinabi niya na magtatayo na lang sila ng isang pugad sa isang lugar sa malapit. At nang bumaba si Lauren, pinasundan siya, bumaba sila sa ilalim ng burol kung nasaan ang kanilang restaurant. At sinabi niya na dahil ang restaurant ay nasa labas, lahat ng nakapalibot na lupain ay pag-aari niya. At sinabi ni Luria na ayos lang siya sa ganoong distansya para sa isang lungga, ngunit sinabi niya na kailangan nilang maghukay, kaya kailangan nilang bantayan ang panloob na hadlang sa lahat ng oras kung hindi ay babagsak ang lupa. Sumang-ayon si Lauren at sinabing oras na para magsimulang maghukay. Pero sinabihan lang siya nito na babalik na siya sa restaurant. Dahil hindi niya ito maiiwan na walang laman, na syempre, ikinagulat ni Lauren.
Dahil kailangan niyang maghukay mag-isa, nasa restaurant siya, nag-e-enjoy sa sikat ng araw, at matagal na siyang walang libreng oras, ngunit hindi nagtagal ay nag-ambala ang kanyang pahinga ng isang batang lalaking may gininto ang buhok. Pagdating sa loob, humingi siya ng tawad at tinanong kung ito ba ang sikat na restaurant. Binati siya ni El, pero hindi daw niya alam kung gaano ito kasikat. Pero oo, dumating siya sa restaurant. Sinabi ng batang lalaki na narinig niya na naghahain sila ng karne ng pelengka dito, ngunit siya ay tumahimik at sinabi niya, "Sorry, ngunit hindi na nila ginagawa ang ulam na yon." Kaya hiniling niyang tumingin sa Knoll Shop. Ang lalaki ay nagsimulang tumingin sa paligid at sinabing hindi niya kaya at pagkatapos ay tinanong si El kung mayroon siyang ibang ulam. Dahil siya ay talagang gutom. Sa anong kaso pa, kung nasiyahan siya sa ibang ulam, hayaan siyang umupo. At ang batang ito, salamat sa kanya. Napagtanto ni El na ang batang ito ay mula sa isang mahusay na pamilya na nahaharap lamang sa kahirapan, ngunit pareho ang pakikitungo niya sa lahat ng kanyang mga bisita. Ang tanging gusto ng bata ay hamburger. Dahil madalas niyang ginagawa ang mga ito para kay Lauren. Gumagamit siya ng mahika upang gupitin ang karne mula sa wax tenderloin upang makagawa ng pinong mince na pinirito kasama ng crispy buns na pinirito sa mantika. Para malasa ang cutlet, kailangang asinan ito ng kaunti at pagkatapos ay ilatag ang mga cutlet sa ibabaw ng mga gulay at lagyan ng sarsa ng bawang. Sa dulo, nagdagdag si El ng isang nilagang itlog. At kahit na sinabi niyang hindi na siya nagbebenta ng mga poached egg, wala siyang sinabi tungkol sa kanilang mga itlog. At pagkatapos ay handa na ang hamburger. Lahat ay masarap at malasa sa Pampaganya. Ang mga bata ay nagtataka kung ito ay isang sandwich at sinabi niya halos, ngunit hindi lubos. At nang ang bata ay sumusubok na kumagat, tinawag siya ng isang lalaking may kulay abong buhok, na tinatawag ang isang batang ginoo. Kanina pa niya ito hinahanap at iniisip niya kung ano ang ginagawa niya rito. At hindi niya maintindihan kung paano siya makakain sa ganitong lugar at siya, ang binatang ginoo, ay malalason. Kaya hiniling niya sa kanya na sundan siya. At lahat ng ito ay pinapanood ni El at hindi niya ito nagustuhan. Ayaw niyang makialam, syempre. Ngunit ito ay sobra. Tinanong ng lalaking may buhok si El kung pagmamay-ari niya ang lugar at saka sinabing hindi siya sigurado. Alam ni El kung para kanino siya naghahain ng pagkain dahil ito ang anak ng Panginoon, na ang pangalan ay Darren Drake at si El ay nagsimula ng isang salungatan sa lalaking ito na nagsasabing wala siyang pakialam sa mga titulo. Dahil nagsisilbi lamang siya sa kanyang bisita, kaya hindi niya maintindihan kung ano ang mali dito. At ito talaga ang tumatak sa lalaking sa tingin nito ay napakayabang at para pakalmayan ang lahat, si Darren Drake, na pumagitna sa pagsasabing maayos ang lahat. Kaya nag-iwan siya ng gintong barya, hindi niya alam kung sapat na dahil pinagluto niya si El at hindi niya ginalaw ang pagkain. At nang makaalis na sila, may naramdaman si El na hindi mapakali. At saka sumulpot si Lauren, nababalot ng dumi dahil mag-isa siyang naguhukay ng matagal.
Ipinahayag niya na hindi na niya kakayanin pa at sinabi niyang turn na niya.
For today and
Sinasabi ni El na sapat na iyon para sa araw na ito at maghuhukay pa siya bukas.
now he asks her to
Ngunit sa ngayon, hinihiling niya sa kanya na sundan siya.
big deal.
Pero hindi maintindihan ni Luren kung ano ang big deal, dahil gusto lang niyang kumain. Tumingin si El sa gintong barya at sinabing ipagluluto siya nito pag-uwi nila, pagkatapos ay tumungo sila sa kastilyo ng hari.
They head to the Lord's
Nakita nila si Darren na nakaupo mag-isa, napansin ni Darren ang portal sa likod niya.
alone. Him.
Mula sa portal na iyon ay lumabas sina El at Luren na dala ang mismong burger na hindi niya nasubukan.
He was very happy
Tuwang-tuwa si Darren nang makita ang burger na ito.
safety
At dahil pinainit ito ni El, ligtas itong kainin.
from the smell. So many questions
Naglalaway si Darren sa amoy at ang dami niyang tanong sa kanya pero gusto niya munang matikman ang hamburger.
coming from behind.
Pero gaya ng dati, naabala sila ng mga boses na nagmumula sa likod ng pinto.